Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang latest injury update kay Ja Morant. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang mga bagong sentro na maring makuha ng Los Angeles Lakers ngayong regular season. Matapos nga po mga katrops na talunin ng Memphis Grizzlies ang Los Angeles Lakers last week, ay grabe na nga po ang pangmamaliit ng kanilang buong team kay LeBron James at sa buong kupunan nga po nito. At isa na nga po sa mga pinakamaingay dito ay si Ja Morant na ilang beses niyabangan si LeBron sa loob ng kanilang court at sa kanyang ginawang interview. Ayon nga dito mga katrops, matagal na nga daw po niyang hindi gusto ang Lakers dahil hindi pa rin naman nga po siya nakaka-move on simula ng talunin nga po sila nito taong 2023 sa first round ng playoffs. Pinamukha pa nga po niya sa Lakers sa isang post ang resulta ng kanilang laban. Matapang pa nga po nitong sinabi na gustong gusto na nga po niya na magkampiyon ngayong taon, pero sa kasamaang palad, ayon nga po sa kalalabas pa lang na balita, nagtamo nga daw po ito ng injury sa kanyang balakang na kanyang nakuha sa isang play kontra sa Lakers nang hindi maging maganda ang kanyang pagbagsak dito. Kaya as of now nga po mga katrops ay week to week nga po ang kanyang kalagayan at hindi pa nga po nalalam kung kailan ito makakapaglarong muli sa Memphis, since kinailangan pa nga po niya ng crutches o tungkod para makapaglakad at makanood ng kanilang mga laro. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa mga bagong sentro na maring makuha ng Los Angeles Lakers ngayong regular season. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, as of now nga po ay meron ng apat na kabuang sentro ang Lakers sa kanilang lineup na kinabibilangan ni Anthony Davis, Christian Wood, Christian Koloko at si Jaxson Hayes. Ngunit sa kanilang apat nga po ay sina Anthony Davis, Christian Koloko at si Jaxson Hayes lang naman nga po ang aktibo sa kanilang lineup, which is paminsan-minsan lang naman nga po nagiging epektibo sa kanilang mga laban. Kaya dahil nga po dyan ay hindi na nga po nakapagtataka bakit isa sa mga target na makuha ng Lakers sa trade ay isang bagong big man o sentro na maring sumuporta kay Anthony Davis sa kanilang frontcourt. At kabilang na nga po mga katrops sa mga nabanggit na big man na maring nga po nila ditong makuha ay sina Brook Lopez ng Milwaukee Bucks, Nikola Vucevic ng Chicago Bulls at si Jonas Valanciunas ng Washington Wizards. Yes, silang tatlo lang naman nga po ang pinakamagaling na sentro na posibleng mai-trade bago pa man sumapit ang trade deadline.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.